Warning, not for children under 8 years old. Kailangan lang dito, babasain mo muna sa dila. Itong parang plastic dito, dapat nakaharap sa labas. Basa na siya ng laway. Sumasagot yung mga ibon.
Kapag first time, medyo mahirap pa siya. Pero dapat ipa-practice mo lang. Practice lang ng practice kasi dapat kasi may position ka dapat sa dila mo. Ikaw na lang mag-practice kung saan ang mas komportable sa'yo. Ganyan ang posisyon tapos ihip ka lang palabas. Parang ganyan ang dila. May mga magaling talagang gumamit nito. Ang dami nilang magawang tunog ng ibon. Kung interesado ka sa pagtatawag ng mga ibon at interesado ka dito, check mo lang dito sa Yellow Basket.